Hello sa inyong lahat, magandang buhay. Today in Philippine History, January one, nineteen oh six, naging opisyal na wika ng Pilipinas ang Ingles. Uh, ngayon po, ipapaliwanag ko sa inyo ngayon kung bakit naging opisyal ba ang wikang Ingles dito sa Pilipinas noong panahon na iyon. So tara na, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Ang wikang Ingles ay naging opisyal na wika ng Pilipinas noong panahon ng pananakop ng mga Amerikano noong eighteen ninety-eight. Matapos ang digmaang Espanyol at Amerikano, nakuha ng Estados Unidos ang Pilipinas mula sa Espanya. Simula noon, ipinatupad ng mga Amerikano ang kanilang wika at kultura sa Pilipinas. Ang Ingles ay naging wika ng edukasyon, pamahalaan at negosyo. Narito ang ilang mga kadahilanan kung bakit ang wikang Ingles ay naging opisyal sa Pilipinas. Okay, basahin nyo na lang ito sa screen. Or pwede nyo kopyahin ito para may at uh, may ano kayo, may basehan kayo. O, di ba?
Land of the morning, child of the sun returning, with fervor burning, thee do our souls adore. Land dear and holy, cradle of noble heroes, ne'er shall invaders trample thy sacred shores. Ever within the skies and through the clouds and all the hills and seas, do we behold the radiance, feel the throb of glorious liberty. Thy banner dear to all our hearts, its sun and stars alight. Oh, never shall its shining fields be dimmed by tyrant's might. Beautiful land of love, oh land of light, in thy embrace this rapture to life. But it is glory ever when thou art grown, for us thy sons to suffer and die.
Patuloy na impluwensya ng Estados Unidos. Ang Pilipinas ay may malapit na ugnayan sa Estados Unidos kapwa sa ekonomiya at kultura. Ang Ingles ay nanatiling isang mahalagang wika sa mga Pakikipag-ugnayan sa Estados Unidos. Edukasyon. Ang Ingles ay patuloy na ginagamit bilang wika ng edukasyon sa Pilipinas. Ang mga unibersidad at kolehiyo ay nagtuturo ng Ingles at ang mga libro at materyales sa pag-aaral ay nasa Ingles. Pangdaigdigang komunikasyon. Ang Ingles ay isang pandaigdigang wika. Ang pagiging mahusay sa Ingles ay nakakatulong sa mga Pilipino na makipag-ugnayan sa ibang mga bansa. Mas malawak na access sa impormasyon. Ang Ingles ay isang wika ng global na komunikasyon. Ang mga Pilipino ay may mas malawak na access sa impormasyon at kaalaman sa pamamagitan ng Ingles. Mas maraming oportunidad sa trabaho. Ang Ingles ay isang mahalagang wika sa negosyo at internasyonal na kalakalan. Ang mga Pilipino na mahusay sa Ingles ay may mas maraming oportunidad sa trabaho. Mas madaling makipag-ugnayan sa ibang mga bansa. Ang Ingles ay isang wika ng pandaigdigang komunikasyon. Ang mga Pilipino ay may mas madaling makipag-ugnayan sa ibang mga bansa sa pamamagitan ng Ingles. Pagkawala ng mga lokal na wika. Ang paggamit ng Ingles ay maaaring magdulot ng pagkawala ng mga lokal na wika sa Pilipinas. Kulang ng pag-unawa sa kultura. Ang Ingles ay maaaring magdulot ng kulang ng pag-unawa sa kultura ng Pilipinas. Hindi pantay na access sa edukasyon. Ang mga Pilipino na hindi mahusay sa Ingles ay maaaring magkaroon ng hindi pantay na access sa edukasyon. Okay, so meron tayong mga listahan ng mga pelikula na English. So, search nyo sa Google na lang, list of English movie. Makikita nyo dyan ang ilang mga pelikula na halo sa wikang English. Okay?
Pero teka muna, tandaan natin kahit opisyal na ang wikang English, huwag natin makalimutan ang sariling wika natin o wikang pambansa. Okay? Tandaan niyo lagi yan. So okay, pakinggan natin ito kasi yung O's, ah, ano to, isang halimbawa ito sa wikang Pilipino o wikang pambansa natin. So, alam niyo na ito. So, pakinggan niyo ito.
Magandang hapon po mga binibini, ginang at ginoo at maligayang pagdating dito sa D O T Building para sa ating opisyal na pagpirma ng kontrata kasama ang Mang Inasal at Department of Tourism Philippines. Pwede po bang humingi ng isang masigabong palakpakan para sa okasyon na ito? Maraming
Hanggang dito na lang yung ating video explanation ngayong araw na ito, January one, twenty twenty-five. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. So, paalam!